Nagtipon-tipon ang mga church workers at lay people ng Baguio Episcopal Area para sa Aldersgate Mission Conference twenty twenty-five na may temang Dalyasat na ginanap sa Crown Legacy Hotel, Baguio City noong January seven to nine, twenty twenty-five.
Ayon kay District Superintendent Joel Bengbeng, ang Conference Director, ang Aldersgate Mission Conference o A M C ay mayroong limang plenary na huhubog sa pagdidisipulo at pagmiministeryo ng mga manggagawa ng simbahan ng United Methodist Church.
Sa A M C twenty twenty-five, merong plenary na lima uh, tungkol sa foundations ng discipleship and then yung process ng discipleship, ganun din yung pastoral care and counseling at self-care sa mga pastors natin. Uh, merong revival night, merong mga dawn prayer meetings, ganun din sa mga iba't ibang sharing sa mga tables, sa mga districts. And panghuli, yung ating closing worship, tsaka yung uh, ating plenary session on how to move forward, kung paano dadalhin sa mga local church yung ating mga natutunan ngayon.
Dagdag pa niya, ang temang ginamit para sa Workers' Convocation para sa ngayong taon ay Dalyasat, na isang Ilocanong term na ibig sabihin sa wikang Ingles ay journey. Ito ay dahil ang discipleship ay hindi lamang daw sa isang pagkakataon, kundi ito ay isang lakbayin. Ipinahayag niya rin na ang terminong Aldersgate ay hango sa karanasan o tinatawag na heartwarming experience ng ama ng Metodismo na si John Wesley. Ito ang napili dahil paminsan-minsan ay kailangan muli pag-alabin ang pananampalataya ng mga church workers. Samantala, sabi ni Reverend Matt Anthony Antonio ng Tarlac Philippines Annual Conference, isa sa mga delegado ng A M C twenty twenty-five, mas lalo raw siyang napalapit sa Panginoon at higit pang nakilala niya ang kanyang sarili kaya't handa siyang bumalik sa kanyang local church para ituloy ang pagdidisipulo.
Ang karanasan ko dito sa Aldersgate Mission Conference this year ay napakaganda at napakalawak na kung saan ako po ay naka-experience ng revival and heartwarming experience sa aking buhay. At handa akong maglingkod at magdisipulo pag-uwi ko sa aming iglesia upang mapalawak ang pagpapala at ang salita ng ating Panginoong Diyos.
Pahayag naman ni Deaconess Celea Andaya ng Central Luzon P A C, mas lalong excited siya sa pagbalik sa kanyang local church kaya't pinasasalamatan niya ang mga speakers dahil sa malaman na mga pahayag na talagang maghuhubog sa kanya bilang isang diakonesa.
Na-refresh ako, na-revitalize at nagkaroon ako ng excitement na ma-share sa pagdating ko doon sa destino ko at parang excited na akong umuwi.
As I call your name, please, uh, Chairman of the Board, Representative Vice Chairman Elmo Palermo, Secretary yours truly, Treasurer Rachel Roll, Abel Luna, Jude Mulia, Lita Domingo, Antonino Marsan Junior, Buson Valdez, Joselito Ortiz Junior, and Maricel Vite.
So nagpapasalamat din ako sa mga lecturers natin, sa mga speakers natin. Nagkaroon ako ng mga new experiences at ganon din, mas ex- especially yung mga learnings na alam kong makakatulong sa akin pagbalik ko sa aking destino.
Newly elected.
Ang Aldersgate Mission Conference ay dati nang tinawag na Baguio Episcopal Area Church Workers Convocation. Napalitan ito sa kasalukuyang pangalan na mayroon ngayon.
Ang Aldersgate Mission Conference ay nagbigay daan sa mas makabuluhang pagsasama-sama ng mga manggagawa ng simbahan at laiko. Taglay ang mas matibay na layunin na isabuhay ang salita ng Diyos at misyon ng United Methodist Church. Ako si Titus Dairita para sa Balitang Napapanahon, Maasahan at Nagkakaisa sa Katotohanan. Ito ang U M C T V NewsBites.